Hi guys, good afternoon. Uh, welcome to my YouTube channel, Boholanang Laagan. I'm here at uh, Amarela Beach Resort at Panglao, Panglao, Bohol. Suroy diri sa kadaplinan sa ano sa baybayon sa Amarela, Panglao. Suroy-suroy guys. Kay murag nahubog na. Pa ansa pa singot sa gamay kay murag nahubog na, nalipong na ko. Nalipong na guys. Daghan sa kay tao dito dapita guys, nangaligo guys dito sa Amarela guys. Dito guys oh. Dito unahan. Perti na nagtao. Nagiinitan sa ko mo nga suroy-suroy sa kuan kay oh, nalipong ko. Hubog ko sa Red Horse. Red Horse, gatagag Red Horse ang mga kauban na mga, mga P Os sa Barangay Kugon, uh, sa uh, Barangay uh, Tagbilaran City nga barangay nga nag-get together sa get together ang mga P Os sa Tagbilaran City, fifteen barangays. Na uh, nami karon diri sa baybayon sa Panglao. Nangaligo, kasuroy-suroy. Lami tay kaligo pero di ta kaligo kay kuan waya moy dalang sinina. Ah. Murag nahubog jud ko. Hangak. Mong gasuroy-suroy sa kuno mapawa sa hubog ba. Isog kay Red Horse. Standby sa diri sa daplin sa dagat suroy-suroy. Pasingot aron mawa ning hubog. Kainom ta. Oh, daghang tao pa dito oh. Nga nasambay. Daghan pong mga barko gagmay dito dapita oh. Ba dito dapita sa Amarela gyud daghan kay tao, daghan kay nangaligo. Daghan kay nangaligo dapita didto. Ako gasuroy ko ari kay pasingot lagi kay mawa ang kuan, mawa ang nainom. May nalipong ko. Sige tunol.
Sige tunol guys. Puti pa nilang bus sa dagat oh. Nga. Puti kailang saan kanang saan nila. Hmm? Puti kayo. Puti kayo ang kuan. Puti ang bus nila. Hmm, susuri ta diri dapita unahan. Susuri ta guys. Suroy. Daplin sa dagat. Nga po naligo unahan po. Tin-aw kay ang dagat. Puti ang baybayon. Diri iriha gamay ra kayo da nangaligo. Hmm, gamay ra kay nangaligo. Hmm. Gamay ra nangaligo.
Wara boy. Kanina diri boy dagana na boy magtuyog man gud.
Nangaligo pud sila.
Di di kami go pirla. Dakdakan gid ka ani ron. Pair ni mahilot mo.
Banha kay sila. Banha kay sila guys. Ag unsa na uban nanginhas siguro uban ani kay murag nanginhas siguro no bang mga batan-on di oh. Murag ginhas sila. Nginhas. Suroy-suroy ta guys. Suroy sa baybayon sa Panglao. Asa na dapitan niya? Nga area. Private property, no trespassing. No trespassing daw. Ano man gapon nangaligo gagmay ra.
Dito dapita sa Amarela may daghang kay tao gatapok. Grabe kay tapok. Balik ta dito guys. Suroy. Balik ta dito. Kay naghanag tawo man. Suroy ra ko dire. Lami ikaligo. Galing ka mandag. Kaliguanan. Hubog na jud ko kay murag nalipong ko. Nalipong ko. Mao ang Panglao guys oh. Panglao Beach Resort. Sagbot lang kay daghan siya mga lumot. Daghang lumot-lumot ang ilang kuan oh. Ang lumot ang bus. Lumot-lumot. Hubog ko eh. No, lubog, hubog. Hubog. Nahubog si ako. Ay ta. Daghan kay tao dito guys. Oh, tanaw oh. Dito dapita mo na dito dapita sa Amadila dito daghan kay tao dito dapita area ha. Hmm? Daghan kay dito dapitag tao. Daghan kay nangaligo. Airplane. Airplane nilabay. It's airplane ning labay.
Daghang kay lumot no, tanawa oh, daghang kay lumot oh sa akong likod, di ba? Daghang kay lumot sa dagat kanang pagbawd siguro ni ba. Ah, mura maga low tide good. Nag low tide man. Mao ang mga lumot na sa ibabaw, mga lumot-lumot. Hmm. Lumot-lumot. Lumot-lumot guys. Hubog na ko guys. Hubog. Eh. Banha pa ito mga ilang pagkakanta-kanta. Lingugngog. Ay. Puti jud kayong bus nila oh. Puti jud kayong bus nila. Awa. Puti kayong bus. Huh? Puti kay bus. Bus ko na murag bato-bato nga bus anawa oh. Hmm. Hmm. Uh, thank you for watching guys.